So, time check tayo ngayon.
Wala sa tanaw ni, takluban na nako ni.
seven thirty-three. seven thirty-three na ng gabi. So, ayun. Ito is second part to nung kahapon na video na in-upload ko.
Ate focus guys. Ano bigas mo? Hala, part two.
Para hindi naman siya putol, di ba? Kasi ang pangit naman kung putol. So, ayan na. At nagpe-prepare sila.
Bayot eh, part two sa iyang.
Nagpapaganda. Kami naman yung mga assistant, mga alalay.
Uy mo unti ah, kasi bubuka ka ako eh.
Ayan na din, si Ma'am C G O. Naka-ready na po siya. Ayan at bubukaka na po siya.
<laughs> Baka makita nila.
Tingnan natin kung anong itsura. Ang ganda ng pilikmata mo. As in.
Yan na.
Asa gyud tambal gani? Tatri ba?
Ano ba yan?
Baka kasi makita.
Ah, sige. Doon ka muna. Brenda, nagpapakulot na din ng kanyang buhok. Ayan si Bating. Si Gwen naman is, ayan na po. Busy po siya sa kanyang mata din. <laughs> Mata din. Ayan, preparing. And ako naman is ready na ako. Nakapag, ano na ako, prepare na din ako. Simple lang tayo kasi hindi man tayo kasali sa event. So, tayo ang mga alalay dito ng mga area. So, yes, Jig. And, ayun na nga, alas nuwebe yung start ng show. And then, ayun, chill, chill. Siyempre, may inom-inom din.
Wala day kuan di ay spray net
And then, after ng show, ang mangyayari is, dire-diretso na yung biyahe namin pabalik ng Jasaan.
Sa seven eleven meron yan.
So, doon na kami magdi-dinner. And then, after dinner, um, diretso na sa show nila.
Maliit.
Kasi may, andito din yung ano, um, showtime. Ano yan?
Dancers.
Dancers. So, ayun, bit-bit ni Nay Wait. Kaya andun din si Nay Wait. Nakita nyo kahapon sa, oo, sa video natin.
Miss Gwen Garci.
Kasi siya yung nagbitbit ng mga Showtime dancers. And also with Miss Gwen Garcia.
Ito mga binawasan na.
Ayun.
And some local artists from Surigao.
Ah, sa Manila? Sa Surigao. Okay. Some local artist daw from Surigao. So tara, ikat-cut ko lang yung mga video mamaya doon na kasi baka makapiright tayo. So mga ano lang siya, konting video-video lang naman. Kasi bawal kasi yung um, tuloy-tuloy na sounds ng music. Copyright tayo sa YouTube. So tara, let's go. Tara na.
Guys, umiga ako kasi bago na opening.
Anniversary sa
Andyan po sila.
Ito, okay na to. Hindi na siya hirap.
Ayan.
si tawag niya.
Um, sa Showtime Dancers.
All set.
Yes, Karen George. Hindi ka na Baba G.
Bayad!
Mana ko sa Badyano.
We're here!
Okay ka na, ano?
So, dito tayo ngayon. Hi! Hi!
Fan ko ni
Sure, why not? Para ni og mga upload. Thank you!
Ma'am Rhea.
Sige, sige.
Fan, fan ko sa imo.
Manulod mo? Manulod mo?
Dili anay.
Sulod mo.
Bye.
Sige na! Salamat! Ano na? Dili mi.
Wala kasi ng driver.
Ay, pwede. Duha ka room?
Ano siya? Pwede man. Hirap umihi na galit.
Dali, magkuhan siya tal. Dali, sisa ang kuwan.
Kamu na. Pwede na
Nandito pa talaga kayo sa harap. eight six two three! Nanay mo gawas. Kaya na.
Um, ano na po kasi may lalabas na sa Naku, parang wala silang energy. Totoo, mami.
Ay, marami-rami. Mga tatay, yung maging, mga nanay na naging tatay squad of Brand Damage.
Yes. Sa mga Marites out there na nakakanood po ng aming mga videos and vlogs, alam ko, makikilala niyo sila. Andiyan sina O-Diva,
Andyan si Batingting,
Rea Feelingera,
o uh, R J T V,
siyempre ang pinakamagets at napaka-fresh nating nanay, Trini Waet,
Trini Diwai, and of course Marimar,
andyan din at kasama natin ang uh, Jigjag at Danis Hamis.
si Jig Jog,
Ah, uh, ang nagpapatibok ngayon daw.
and of course, ang nagpapatibok sa puso ni Brenda ngayon.
Oo, yung nagpapalpitate sa kanyang mga litid.
Oo.
Ah, walang iba, kasama rin po namin tonight, ambisyosong Kano, hi! Ayun, magandang gabi sa inyo lahat. Eto na, alam ko excited na kayo mga body show. Let's Welcome, mga kapamilya, all the way from Pinoy Big Brother Season ten. Fifth Big Placer ang ating Miss Q and A Intergalactic Third Runner-Up. Let's welcome ang pambato ng Mindanao. Here's Brenda Mage!
Ulitin mo!
Bakit, bakit?
Kasi Beyonce yun.
Ay, ay, ay.
Ulitin mo magtulak.
Wow!
Ay!
Nakakaisa!
Ano ba yan?
Grabe ang bango ni Kuya.
Anong amoy?
Amoy sisig. Totoo pala.
<laughs>
<laughs> Nagpakulay ako ng buhok, nagpalight ako kasi nap napagkamalan lang ako si Bini Mika.
Oh, totoo.
Mika. Kisa nga Mika.
Mik, Mik, Mi, Mikagid.
<laughs> Totoo, totoo pala yun?
Mika.
Kaya pala
Ha?
Yung ano nakit...
ganyan yung outfit mo ngayon?
Hindi niyo makikita yung kagid ko dito kasi meron siyang stocking na apat na layer. Ewan ko lang sa iba dyan.
Oy, bakit? Maganda ang balat ko. Hello.
Ay, awayan ng pangit. Dito muna ako.
Oh, wow!
Kala mo naman, ang ganda mo. Mukha kang isa pang poste dito sa stage.
Ang tara ng itsura natin, no? Halika dito.
Ah, bakit?
Be?
Yesterday, today, and tomorrow.
Oh. <laughs>
Mapangit, ito talaga ito ang evolution of man.
Ano?
Na?
Nag-umpisa sa baboy, natapos sa elepante.
Oo.
So ano ka?
Oh, ano ka doon?
Homo...
Oo.
Homo ano?
Homosexual?
Wow.
Homo, homo, homo erectus, kasi nahilig ako mag-erect eh. Bakit naman, ano ba to? Food park man to? Ay, food park kasi kayo may mga bata. Akala ko inumanan lang to. Mga bata ba ba yan o mga unano?
Mga bata pa, uy.
Kasi mga duwende na ha, of the G Food Park. Thank you so much for...
Palakpakan naman po natin silang lahat, mga
Yes.
Thank you so much guys.
kaibigan.
Grabe! Mula pa kami ng... Saan na tayo kaka? Kapoy na mga paminaw.
Sa kuan Hingoog.
Galing kaming Gingoog. Tapos, naglakad lang kami papunta dire sa Surigao para lang makahanap ako ng lalaki dito ngayong gabi.
Ay! Na, na Go ahead and start and make the pussy hard and whistle while you twerk.
Bakit? Ba-
Yeah, yeah, yeah.
Hey! Ayan, maghahaponan pala ang mga tao. Tapos na si Madam mag-perform.
Ria?
And si Gwen, and si Ma'am Shi.
Katong isang ngitbe, kato bang ito ba katong sandig mi nadira kang Argel.
Hala, asan na yung phone mo?
Ito ka Argel.
Ay, may bawas na, okay lang. Okay.
Lalaing kay tinanawan si Kano mga murag, murag na hurt siya. <laughs> Murag na hurt siya nga wala siya gipagawas. Sa maning na si Clyde.
New York?
Ang galing ni Neri na. May isip ba?
Oo. Siya, siya, siya pa ng tunga.
Siya kayo.
Pero wala siya.
Mauna na si Kuya kasi para makapahinga din siya sa sasakyan.
Ayaw na, uy, kamay. Ano yun?
Siksikan ang mga tao dahil marami tayo.
Kanina lang bolo eh. Ano may kutsara mga oras.
Riya, wala pa ten minutes Riya.
Para ugma aning upload na. Para i-ready ni siya. Continuation ni siya sa for tomorrow's vlog.
Part, part three na ah.
Oo. Part two, di ba guys?
Oh, ito ma.
I'm nine.
May kutsara kayo doon.
Gigora guys.
Ria!
two, four, six,
Ay, sa una sa ninyo si Madam B? Kay
Ah,
Pero iba mo diya. Hindi na ako panita ng shrimp okay. Kasi
Gani.
Ay, tara, rice.
Thank you, sir.
Nanay rice! Rice is coming!
Two, four, six, balag, walo lang.
Time check tayo, alas diyes kuwarenta y sais ng gabi.
Meron pang barbecue doon mo.
As of um, June sixteen.
Ria!
Yeah, mabash ko dire. Nagkalo, nagkaon.
Kabalo man ka na, imo wala.
Pare man mo duwa ni Diva. Di naman ikaw.
Brenda kung
So guys, dito yung sa kabila ang Showtime Dancers. Hatin natin tong rice for them. Ayo! Naka rice? Okay na po. Sige lang, if ever.
Hi, ma'am. Ay, ka.
Magwapa.
Kayo din po, gwapa.
<laughs>
Ang gulo ng ano nila, ang gulo ng light up nila.
Ganda ni Gwen Garcia.
Ano yung babae na gano'n yung sound?
Kay Ayan na! Thank you guys for watching! Bye! Uwi na kami!